So, good morning. Mag-prepare ako ng pagkain sa aking tanda at ito ay coconut. Alam nyo guys kung magkano ang price dito is $10. So, sa isang ganito may $10 ng price dito guys. Ang mahal, di ba? Mas mabuti na lang magtinda. <laughs> Yung sabaw lang sa kanya daw. Tapos ako yung kakain ng andito. <laughs> Ano ba yan? Hindi siya fresh. Yan na lang. Yan. At ito ay honey at saka coconut butter. So, mao ni siya iya ang ginakaon kada buntag. So, iya ang utok. Pero kuan kayo kanang iyang utok is kanang sharp mind. <laughs> Dili siya makalimot sa unsang mga kuan. Kaya ano mao ni iyang ginakaon. So, nang mga limtanon diha, pangita nang magpaghimo na mo og kuan coconut butter or kanang virgin coconut oil pwede na. Diba? Kanang mga limtanon, kanang mga kuan, mga nindot kini siya sa kanang mga old woman. Bisag ako mukaon ko ani kay limtanon kay ko. <laughs> Tangan dayon og honey. Oh, diba? Mo ni siya ipakaon ako kada buntag sa akong tigulang. Tapos pag human niya inom og vitamin, ang mga kanang human niya og kaon ani, tagaan pud nako siya og kanang prutas o itlog. Mo na siya ang pinaka-meal jud niya. Mo lang nato siyang sandwich. Dayon butangan din nato og isa ka tablespoon na honey. Sarap. Vitamins. I-roll na nato ni kubos. Siya special bread niya. Lagay natin dito. At saka dito. Okay, ready to serve. So ako naman guys ay mag-prepare din ako ng pagkain ko. Today is Sunday. So ayun. Magluto-luto tayo kasi walang pagkain ngayon. Walang pagkain. May pagkain dito. Ano to? Full.
Mga pagkain dito guys is mga ready-made na. O, diba? Ano ko na lang ipainit tapos iserve. Yun na ang pagkain dito. Hindi ako talaga yung magluluto. <laughs> Init-init portion lang ako dito. Ito parang salad to. Ito na lang initin ko tapos ibigay ko sa kanya. Mamaya na lang sa akin. Ang sa akin, mamaya na. Unahin ko yung tanda. Tapos ako na lang yung akin mamaya. Diba? Ubusin ko na lang kasi may kakain pa. Initin lang natin. So ako naman ay maglayat ng bawang para sa aking pagkain. Lagyan natin ng bawang. Gawa ako ng awarma. Magluto ako ng awarma. Ready-made na kasi siya. Tapos lagyan ko lang siya ng itlog. Dalawang itlog. Kung ano lang maisipan ko na gusto kong kainin. Basta andito lang sa bahay. Lulutuin ko. Wala na akong pakialam kung hahanapan ako <laughs> ng ganun ng mga pagkain. Oh, at least, kinain ko. Ang hirap kaya magstay na walang kain. Tapos napo-bored ka. Diba? Kahit ano na lang na nasa ref, lulutuin ko para mabusog yung tiyan. At lagyan ko nito. Ito lang katapat, masarap na. Wala akong ibang ilalagay ng mga sa Bisaya pa, panakot. Di ba? Yan lang ito ng mga maliliit, maliliit. Para naman masarap. Wala akong ibang gagawin kasi ngayon ay Sunday. So, natulog yung tanda kasi kagabi walang tulog yung tanda. Pinakain ko lang siya kasi gumising siya papunta ng CR. At sabi ko, mamaya ka na matulog kasi i-prepare kita ng pagkain. O, diba? Ito yun guys, ito yung awarma na sinasabi ko. Kawarma pala. Ito ay karning kambing. <laughs> Nilagay nila dito, pinipreserve nila. Tsaka may dalawa akong itlog dito na prepare. Ayan, maglagay na tayo ng oil. Maglagay na tayo ng oil. Oil. Ano ka? Bisaya. Ay, hindi na pala lagyan ng oil pala. <laughs> Kasi may mantika na pala to. Diba? Ang bobo ko talaga. Balik natin. Madami na pala itong oil, guys. Ano ka ba, tay?
Atin ang pasigain. <laughs> Pasigain na natin ang mata para tayo ay makakain. Ayan. Transfer lang natin para makita yung ganon. Para makita yung paano ko <laughs> nilagay. Di ba? May oil na pala to. <laughs> Ano ba yan? Lagay muna natin yung karne kasi may oil to para maka-fry tayo ng ating yung garlic natin at saka yung spring onion. Pa-fry natin yan. With this. Ano yung mga kinakain nila dito guys? Mga anang karning kanding, wala silang baka. Mga kanding lahat. Kanding yung mga karne dito. Di ba? O, yung mga malalaking kanding. Ayun, karnero. Iba din siguro yung lasa. Pero ito, kambing talaga to. Mga malalaking kambing kasi may ano sila, may farm. Yung mga kanding nila dito is mga malalaki. Hindi na to pwedeng lagyan mo ng asin at saka ano-ano pa yung ilagay mo kasi. Ano na to yung karne, may lasa na. Lagay natin yung bawang. Diba guys? I-stir lang natin ng konti para mag-mix, mix, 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 mag-mikos-mikos na siya. Diba? Lagyan natin ganito. Pero ako, medyo matabang pa to. Lagyan ko na siya ng asin at saka yung black pepper. Iodized salt. Black pepper. Yung konti-konti lang. Diba? Dali lang lutuin siya. Lagyan na natin ang spring onion.
Diba, luto na. Simple lang. Simple lang. At saka dito naman, para walang maraming hugasin, dito na natin ilagay. Diba? So yummy! At meron din akong rice. Hindi pwedeng wala akong rice kasi pag hindi ako makakain ng rice, para akong mababaliw. Iba na kasi yung may anak ka, galing ka sa panganak, tapos hindi ka makakain. Oh. Diba? Uubusin ko to. <laughs> Let's eat, guys. So, ingani ra akoang life dire. Naa ko dire grapes vinegar o soya sauce. Then, ito, zaitun or olive seeds para pampatanggal umay. Oh, mao ni sila yung gitawag diri nga kung naa tay ginamos nga bulinaw or mga unsa pa na nga ginamos tuloy o unsa pa. Ang ilang gipanggamos diri kanang mga cucumber, kanang mga inani, ila nang i-preserve. Mao na ilang ginamos dinhi. May pampagana sa pagkain. Meron pa akong nakalimutan. Meron pa. Ito. Ito yung mga sinasabi ko sa inyo, guys, na mga cucumber. Tawag dito ay kabis. O, diba? Yan ang mga pampatanggal umay sa pagkain. O, diba? Sarap! Let's eat. So, magkaon ta. Magkinamot pa jud. Mao na siya importante diha nga makakaon ta. Oh, ito nang itusmo dare. Oh, ito nang ikuanan og suka kay lami man gud ako, lamian kay ko mukaon og kanang naay suka, naay mga aslom-aslom. Kung naa pa kog Pinas ron, di naay sili. Wala may sili. Agwanta. <gasps> Lami siya. Bye guys, magtiwas ako kaon. Happy Sunday everyone. Bye-bye.